Hello, hello guys. Good morning. So, ngayon, araw ay magra-ride tayo papuntang Real, Quezon. So, ang call time namin ng kasama ko is 4 ay 5 AM. Sa Cubao kami magkikita kasi manggagaling pa siya sa Malabon. So, babiyahe pa tayo ngayon. Time check is 4:10, 4:12 AM. Magwi-withdraw lang ako, then magpapagas. Tapos sibat na tayo pa Cubao. Okay. Yan. Pa Cubao na tayo. After nitong tulay na to, kontingan na lang din, Cubao na. So baka maghintay na lang ako sa farmers market. Mas maganda maghintay doon eh. Mas safe. Doon ko lang hintayin yung kasabay ko. So it's around 5:30 na. Tama tayo ng lane. Tapos tatawid si kuya. Ang galing. Go po tayo. At kayo tumatawid. Ayan. Kaya natin, mamaya check ko kung nag-chat na yung kasama ko. Kung nasaan na siya banda. Sana nandito na para hindi na ako maghintay na matagal. Pero I doubt. Pero okay lang, makapag-stretching muna. Ang sakit na rin ng ulo ko, nangangalay na dahil sa helmet. Ito yung cons ng ano eh, naka full face eh. Tapos may GoPro ka pa. Wala, nakakangalay talaga. So dito na tayo. Dito na siya hintayin. Naglilimber up lang din ako. Nakakangalay. Nandito na daw pala yung kasama natin. Kasama ko pala. Nandito siya nag-aabang sa may labas. So kikitain lang natin. Nandito daw siya sa may bandang Sogo. Tapos na ba ako? Hindi pa naman siguro. Ayun. Dito daw siya sa may bandang Sogo eh. Pero kung tama yung mga pinagdadaanan ko, pero alam ko dito yun eh.
Tingin ko makakarating kami ng Boso-Boso around 6:30, 7, ganon siguro, mga ganong oras. So, hanapin lang natin kasama ko. Ayun, kita na. Yun, sob! <laughs> Ay, magandang view dito. Ayun, dito. Ah, di ba? Ah. Ito naman yan, oh. Ah, gandang view. Di ba?
Pala dyan eh.
Photo ops muna.
Okay na dito.
Ha?
Okay na dito.
<laughs> Dito lang tayo? Yan. Ganda, no? Grabe. Grabe talaga. At nagkapote na rin kami. And eto na, andito na kami sa Arco na <laughs> Infanta. Ang lakas ng hangin. Andito kami sa Arco ng Infanta Quezon. So ayan, ayan yung Arco. Dito. Ang picturan talaga. <laughs> Ayan. As usual, picture lang saglit, then alis na, sibat na kami. Kasi <laughs> sobrang ulan talaga. Infanta! <laughs> Oh. Yan, tapos na kami mag photoshoot. Next is Jariel's na. Grabe, ang lakas. May kiraan lang. Ayan.
I know many times I've been here before. Yeah, it's a pattern. So long, 'cause I can't pretend anymore. What does it matter?
Saan ba? Saan lang pin? Saan po? Diretso lang po. Yun o. Woo! Pinlac! Let's go! Pinlac! Eh! Pinlac Falls. Pinlac Falls. Basic. Binasic na mga ite. Wait lang. Pwede ba dyan? Pwede ba dyan? Dito. Dun, diretso. Dun, diretso. Ha? Hindi, wait lang, gagi.
Hindi rin kami nakalangoy dahil malakas ang agos, baka kami yung maging memories.
After 100 years, <laughs> nakarating din kami sa dulo ng Marilaque. Papuntang Real, Quezon na. Ayan na yung sign. Ayan na yung mga monument nila. Wait lang. Sa wakas, kala ko di na kami. <laughs> Kala ko naliligaw na kami. Ang tagal eh. Sige lang, sige lang. Ayun, so nandito na kami sa Kapalong. Ayun. Kita nyo yung background na namin is dagat na. So, ang ganda, grabe. Lakas nga lang ng alon. Ayun oh, lakas oh. Grabe. Ulit. Bakbak na. Diretso na kami sa Larena. Woo, ganda, grabe. <laughs> Solid. Ayan, pasok na tayo. Ayan natin. Ayun. Kaya kahit pa paano dito.
Mababaw ngayon.
Ha?
Mababaw.
Hindi, may pool dito, pre.
Ay, good.
Ah, may pool. Doon tayo sa pool. Ayan. So, nandito kami sa Larena. Paano muna kami sa admission. Kung ano. Kasi, alam ko, 80 ang entrance dito.
Lorena po.
Pero, hindi ko lang alam ngayon kung magkano na.
Lorena po.
So, wala, napilitan akong mag-cottage eh. Kasi, malakas ang ulan. At malakas ang agos ng beach. Aray. Ah, tara kaya pumunta sa beach. Wala tayong tsinelas na nadala eh. No, nakapaa tayo. Maganda rin dito. Ah. Yeah. Natin. Dulas. Ano pa nga. Ganda oh.
Ay, maglilibot-libot muna kami. Ang ganda oh. Yan. Lahat ng tubig dito is natural. Bukal mismo galing. Diretso sa bundok. So, maano ka talaga. Walang chlorine. Natural. Walang halong chemical. Yan. So guys, tapos na kami mag-asikaso.
Bote mo.
Pabalik na sa Manila. And syempre, umuulan pa rin. Ay, hindi, ambon na lang naman. Nawala na. Yan. So, magpupunta kayo dito sa Quezon. Visit nyo tong La Reina Beach Resort. Highly recommended, ang babait ng mga staff. Napakamaasikasuhin. Tapos, hanapin niyo si Kuya Jun. Ang bait, bait nung ano, nung nag-asikaso sa amin dito. Maulan lang talaga, pero tingin ko maganda tong beach na to pag ano, summer. So, December kasi. So, ayun. Ayun lang guys. Salamat sa pakikinood. Sibat na kami. Balik na sa Manila. Okay. Salamat guys. Thank you. Goodbye.